Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May kahirapan makakausap dahil mas gusto na magtrabaho ng mag-isa para makagawa ng mas maayos, matalino at may isipang uunahin ang gagawin kaysa makipag-usap o makipagkwentuhan, at may ugaling mabilis mainis ngayong araw, ayaw ng mga kalokohan sa trabaho, at tungkol sa pera masinop sa mga gawain, madaling magseselos ngayong araw. Pag umiral ang pagseselos ay matahimik, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa paglalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number ten, number twenty-two at number eleven. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling matyaga sa trabaho at ayaw ng usapan ng walang kaugnayan sa trabaho, at pag may nasabi ay tag-alang.
Gagawin para maging mas maayos ang lahat, may takot mawalan ng pinagkakakitaan kaya laging masipag sa mga ginagawa, madisiplina at laging inuuna ang dapat matapos ng maayos, matapat sa hanap buhay naninigurado, sa sinasabi at kinikilos ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number twenty-three, number ten at number sixteen.
Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May masungit na ugali kung nasa oras ng trabaho, dahil ang gusto ay makaasenso sa pamumuhay, kaya laging dole-dole ang masipag na ugali para makaunlad sa ginagawa na para sa pamilya, at may matapang na ugali, na may mahaba namang pasensya kung nasa trabaho, laging inuuna ang maayos na pagkain ng pamilya, para laging malusog ang pamilya, at may ugaling hindi basta sumusuko basta nasa tamang katwiran, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number thirty-two, number five at number fourteen.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Laging masipag at puno ng pangarap sa buhay, kaya masipag sa mga ginagawa at laging inuuna na makatapos na dapat na magawa para makaipon ng maayos na pera. Laging ready ang isipan at katawan sa mga dapat na gagawin.
Masikap para magkaroon ng mahabang may pinagkakakitaan, at hindi basta nagbibigay ng mga kaalaman sa mga pamamaraan, sa dapat na gawin, para gumanda ang kabuhayan ng pamilya nang maging masaya ang pamumuhay, at hindi nagpapataan sa mga dapat na tatapusin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number eight, number twenty-five at number sixteen.
Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa buhay at hindi makukuha sa pakiusap, madisiplina sa mga sinasabi, at ikikilos para hindi makagawa ng pagkakamali, at sa pagkita ng pera mas gusto kumita ng maayos, madisiplina at may mabilis na isipan, ayaw ng mga usapang lagayan ng pera, at masipag at laging inuuna ang kasiyahan ng pamilya kaya mapag-ipon ng pera para mapasaya ang tahanan. Sa gawain ay trabaho muna bago chismis, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-two, number thirty-one at number twenty-five. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag na matahimik kung sa trabaho, dahil mas gusto ay magtrabaho ng mag-isa para mas makakuha ng pagtitiwala ng mga superior, ayaw ng nasbala sa mga ginagawa, at laging matyaga para sa pagkita ng maayos na pera. Kung sa pagkita ng pera ay ayaw ng mga kalokohan, may takot na mabali ka ng karma ng kamalasan, ayaw ng mga usapang kabastusan, madaling hinga ng tulong ng mga kapatid at magulang kung may pera ay mag-aabot kagad. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number five, number thirty-one at number twenty-eight. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May kahirapan makausap, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa sa gawain at may kadaliyang din nahingan ng tulong ng mga kasama kung sa trabaho para makagawa ng masayang araw, at may isipang matalino sa mga ginagawa, ayaw nang napipintasan kaya laging inuuna ang trabaho, masipag at hindi masyadong makibo pag may ginagawa, at ayaw mangako para hindi mag-isip ng mag-isip para magawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw na mula sa mga bituin, malambing na pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color silver, number twenty-two, number thirty-one at number nineteen. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ang kasipagan ay laging inuuna sa trabaho, at kung sa gawain ay maingat at hindi mo rin makukuha sa pera. Kung suhulan ay iiwasan na ang kausap, ayaw nang nagpapataan sa trabaho, dahil sa pangarap na makakuha ng pagtaas ng kikitain sa tahanan ay maaruga sa pagkain para sa kalusugan ng pamilya, nang laging maging malulusog, masipag para makakapag-ipon ng pera para sa magandang kinabukasan ng kabuhayan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa paglabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-one, number eight at number seventeen. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa mga gagawin, kung sa trabaho wala sa isip ang mapagod kagad, dahil nasa isipan hanggat bata pa, ay trabaho ng maayos para makaipon. At masaya sa mga ginagawa at laging nagbibigay ng pangarap para makaunlad, maingat sa sinabi at kinikilos para makaiwas sa pwedeng pagkakamali. Sa tahanan ay maaruga sa pagkain at gusto ay mga nag-uusap ng masaya, para laging may good energy ng pagmamahalan na darama sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw na mula sa sikat ng araw, may katipiran magpalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number seventeen, number twenty-five at number thirty-six.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina, mas gusto ang makapagtrabaho ng mag-isa, ayaw ng mga usapan, may kaiabangan at lalo nasa mga kaberdihan, at hindi mo makukuhang magtiwala kagad, maingat sa pamumuhay para laging may good energy ng kahusayan sa mga ginagawa. At kung may sinabi ay gagawin lalo na kung nasa tamang katwiran, matipid sa paglalabas ng pera, laging pag-iipon ang nasa isipan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng isipan at katawan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number twenty-one, number sixteen at number nine. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan sa trabaho ay matyaga sa pagkita ng pera. At hindi kayang masuhulan kung pera dahil ayaw ng ganoong pera, matapat kung saan kumikita ng pera, mas gusto pa ang magtrabaho na mag-isa, at may katapangan ang ugali na kayang ilabas pagkailangan, naglalaan ng pag-iipon ng pera para makatulong sa magulang kung may bigla ang kailangan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color yellow, number fifteen, number twenty-two at number twenty-nine. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina, ayaw ng kwentuhan pag oras ng trabaho.
At sa tahanan mas gusto ang mga usapang masaya, at madisiplina ayaw ng mga usapang may kaiabangan sa trabaho, at masipag para sa pagkita ng pera na para sa pamilya, at may strikto pang uugali hindi makukuha sa suhulan ng pera, mas gusto ay matahimik na gagawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number twenty, number sixteen at number twenty-five.